Pag sinanla ng tenant ang lupang sinasaka, ang nawala man itong uh, written na authority, no, sa may-ari, ito ay uh, isang malaking paglabag, no, sa tenancy agreement at ito ay maging basihan para mapaalis ang tenant. Bukod pa rito, maaaring din makasuhan ang tenant na isang criminal case or estafa. No? Kasi uh, hindi siya, ang wala siyang karapatan na magsanla, uh, therefore nanloko po siya. This is a form of deceit, no? Kaya maaari siyang makasuhan ng estafa. May kulong po ito, no? Being uh, an estafa case. Okay? Makipag-ugnayan kayo doon sa inyong lawyer upang makapag-file kayo ng kaakibat ng mga na complaint laban sa nasabing tenant. At maaari din kayo mag-file ng complaint sa pinakamalapit na Department of Agrarian Reform Office, no, for the eviction of the agricultural tenant na kung saan isinanla niya ang lupang sinasaka na wala naman siyang pahintulot at wala siyang karapatan. At labag din po ito sa provision ng Republic Act three eight four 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 na kung saan ay pinagbabawalan po ang tenant na isangla o isubcon ang lupang sinasaka. Si Attorney Rogelio Wong po ito ng Batas Pinoy in collaboration with Integrated Bar of the Philippines, Manila Port Chapter. Lamang na kayo pag may alam sa batas.